Usec De Vega, good morning. Johnny Bañez po, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, Mr. John.
Alright, Happy New Year, sir!
Happy New Year, Happy Three Kings.
Alright. Unang-una sa lahat, with your indulgence, Usec De Vega, kasi gumulat sa amin, ito pong mahigit 10, or actually 13 surrogate mothers na Filipina na nabigyan po ng kalayaan mula sa Cambodia. Ano po ang naging hakbang ng pamahalaan natin dito para lang maging malinaw kung saan dapat ba ipagpasalamat bukod sa Cambodian government, Usec De Vega?
Talagang nilakad po ng ating pamahalaan yan, ng DFA at ng Embassy kasama yung DOJ, no?
Mhm.
Yung under the Interagency Council Against Trafficking.
Opo.
Kasi dati pang binabala yung ng Cambodia na violation ng batas yun. Kaya kinasuhan sila, mabilisan yon at mababa lang yung sentensya, 2 years, pwedeng 10 years, pero napababa 2 years.
Opo.
Pero yung ating ambassador, si Flerida Mayo, hindi pa rin sumurrender. Gusto niya mapalaya na, kaya kinausap ng husto yung Cambodian authorities until nalaman natin na may mga posibilidad para ibigay ng pardon.
Mhm.
Kasi magkakaroon ng visit yung Prime Minister nila sa atin, sa Pebrero.
Mhm.
Kaya magandang opportunity ito. Kaya nagpadala tayo ng request sa kanilang Prime Minister for Royal Pardon at awa ng Diyos, binigay po.
Mhm.
So, pasalamat tayo kay Ambassador at sa iba't ibang opisyalis ng gobyerno kasi ayaw talaga natin na makulong sila ng 2 years, no?
Opo.
Kasi nagdadalang tao sila.
Mhm. Opo. Mga victim din po ba sila, Usec De Vega? May tuturing?
Well, para sa atin, lahat ng mga tinatraffic are victims, no?
Mhm.
Pero let me, kasi ano eh, naloko sila ng kanilang mga
Recruiter.
online recruiter. Alam nila magiging surrogate sila.
Yun lang.
Pero ang alam nila, sa Thailand.
Aha.
Punta silang Thailand, doon yata sila in-inject.
Aha. Itinawid sila.
Doon in-inject, yung pala tinawid sa Cambodia kasi nagiging hub yung Thailand.
Ah.
Marami nangangako ng trabaho sa bangko kasi hindi ka ng visa, maunlad ng Thailand.
Aha.
Yung pala pagdating doon, kung saan saan dinadala.
Opo. Opo.
May iba, scammers, di ba? So in this case, they are victims in the sense na dinala sila sa Cambodia na it's against the law.
Mhm.
Labag sa batas surrogacy sa Cambodia.
Mhm. Mhm.
Kaya tuloy na sentensyahan sila.
Opo.
Kaya para sa ating biktima sila. Pero babala dito sa ating mga kababayan, huwag gawin ito kasi first of all, wala naman sa kultura natin yung surrogacy.
Mm. Opo.
Pangalawa, pagpunta nyo doon, wala kaming garantiya na next time mapapatawad kayo.
Opo.
Kunyari mayroong another batch punta doon, baka hindi na ipardon ito.
Baka maabuso.
Kasi Baka, kasi ayaw rin ng Cambodia na magkaroon siya reputation na gano'n, no?
Opo.
May mga illegal companies doon or what, no?
Mhm. Mhm.
So, ngayon, kuha tayo ng pardon, no? By the way, nandito sila, kaya kinukuha na sila ng statements ng ating DOJ para lalabas din yan kung paano sila naloko o na-recruit.
Mhm.
Pero ayaw nila bigyan ano nila, mga, of course, mga identities nila, ganun. Kasi yung iba, hindi pa nga alam ng pamilya nila rito eh.
Wow. Pero I understand, Usec, gagawa ng paraan ng gobyerno para mahabol itong mga online recruiter na to para hindi na po muling makapambiktima pa.
Commitment po yan.
Opo.
Commitment po yan ng gobyerno, pero alam naman natin, it takes two, no?
Mm.
Kailangan yung ating publiko susuporta din.
Mhm.
Kasi ibang mga kababayan dito, kunyari sila, meron yan kasi yung warning signs. Yung iba sa kanila hindi dinaan sa commercial flights para pumuntang Thailand.
Mhm. Mhm.
Dinaan ng Mindanao.
Opo.
From Mindanao, tawid by boat to Malaysia. Doon sila lumipad. So alam na inyo that there's something wrong.
Backdoor.
Kasi alam naman nyo, yung BI ngayon, mahigpit sa NAIA na kung turista ka sa Bangkok, sa ibang Southeast Asia, pero halatang baka hindi ka magtuturista, ino-offload ka.
Mm. Opo. Mhm. Opo. Mhm.
Kaya ginagawa na nila ibang paraan, pupuntang Mindanao. Eh di ba warning ngayon na parang hindi normal to?
Mhm.
OFW. Alam nyo, ang the best palaging dumaan sa proseso sa POEA, DMW, meron kayong papeles ng OWWA, ganyan, para alam nyo na totally safe kayo at legal.
Mhm. Mhm. Mm. Alright.
First of all, surrogacy is not OFW.
Opo. Oh.
Surrogacy, meron bang trabahong surrogacy?
<laughs>
Di ba? Pero malaki yung bayad sa kanila, $10,000 kung mga anak.
Opo. Opo.
Pero ngayon, hindi na ibibigay yung baby. Kanila na, yan ang commitment natin sa Cambodian courts na iuwi nila or hindi nila, papalakihin nila yung bata.
Paano, sir? Ng Cambodian government?
Di ba? Nagdadalang tao sila, di ba?
Opo, opo.
Yung baby noon, dapat ibibigay sa sponsor eh. Pero hindi na, kanila na.
Ah, doon na sa mga nanay na inuwi dito.
Kanila na.
Ganon ang nangyari.
Dito, yung 10 sa kanila, mga anak na.
Opo. Opo.
3 ng anak na, dala nila yung sanggol.
Okay. Alright. So hindi na hahabulin. Opo, Usec, kasi nakita ko rito, maswerte tayo ha, dahil ang kaparusahan po sa Cambodia mula 2 hanggang 20 taon. So maswerte dahil naagapan.
Nakaabot ng 2 years lang, mabuti naman.
Na? Naagapan po, Usec.
Pero nakita nyo, meron di ba nag-iisip, well, 2 taon lang, okay na yon, 2 taon.
Opo. Kayang-kaya.
No?
<laughs>
Pero hindi eh. Sabi ni Ambassador Mayo, at ng iba, ako rin kasama, hindi, subukan natin kung mapauwi pa natin.
Oo. Oo, di ba?
Pero one shot lang to, ha? We cannot promise the public.
Opo.
So, hindi pwede na, nandiyan naman yung DFA, nandiyan naman yun.
Mhm.
Every time punta lang tayo doon, matuto. Hindi, kasi decision to ng Cambodian authorities.
Correct. Opo.
Eh, next time, kung hindi na, Ay, next time sabi, bigyan namin kayo 10 taon, 20,
Eh kung umayaw na, di ba? Opo.
20 taon, patay na tayo.
Opo. Opo.
So, wag niyo gawin po to.
Opo, parang in relation din dun kay Mary Jane Veloso, Usec De Vega, with your indulgence, na kung hindi rin nagawa ng paraan ng pagsusumikap ng gobyerno, ng pamahalaan natin, eh hindi rin po talaga bibigyan ng ano, ng ikangay kalayaan, at kung hindi rin lang sa kagustuhan ng pamahalaan ng Indonesia. Ngayon, sabi nga nung iba, kung nangyari kay MJ yan at dito sa mga surrogate, eh huwag na natin hayaang gawin pa natin yung mga bawal at illegal dahil baka tama po yung sinasabi niyo, Usec De Vega, baka isipin ng mga gobyernong ito, aba teka, sinusubok yata tayo ng mga Pilipino na to. Bigyan natin ng aral. Pak! 15, 10, 15, 20 years.
Death penalty.
Di ba? Oh, yung pa isang masaklap, lalo na kung illegal drugs, di po ba?
Yeah.
Alright.
Opo, pero yung tagumpay natin kay Mary J.
Mm.
Veloso, hindi lang itong last few months na nilakad natin under the new government of Indonesia.
Apo.
The last 15 years na every year, all the time, pinapakausapan natin ng Indonesia na wag ituloy yung death penalty, binibigyan natin mga dahilan, legal reason, kailangan buhay siya, gagawa siyang statement sa Pilipinas, gano'n.
Mhm. Mhm.
So it's not just this year.
Apo.
Year after year, success po yan. No? Pero ang maganda naman, parang kumukunti na yung gano'n.
Mm.
Na meron tayong konti pang drug mules sa China, gano'n.
Apo.
Pero wala nang pupuntang Indonesia, Malaysia na may dalang drugs.
Indonesia. Mhm. Mhm. Apo.
So baka nakikinig din ng publiko, mabuti naman.
Apo. Alright, lastly, with your indulgence, Usec De Vega, may update na po ba tayo rito do sa sinasabing dalawang magkapatid na Filipina yung namatay sa Honolulu, Hawaii?
Confirm yan, pero ang hindi natin alam kung US citizen o Filipino citizen sila. Kasi sabi ng ating konsulado sa Honolulu, hindi sila, ang pangalan nila hindi nag-a-appear sa registry ng consulate, sa passports.
Mm. Mhm. Sa data nila. Mm.
Walang Filipino community na sumulat sa kanila. At usually, yung Hawaiian o US government, kinokontak sila kung may Philippine citizen na, kunyari, 2 years ago, yung di ba may forest fire, yun, ini-inform agad tayo.
Mhm. Opo. Opo, opo.
So, maaring US citizen po sila, no?
Mhm.
So, at any rate, confirm na may dalawang, well, parang Filipina origin, no?
Opo.
Or Filipino ethnicity, niyaramdam natin. However, may I clarify, no?
Mm.
Sa ating public, merong consequence pag maging US citizen o foreign natural citizen kayo.
Mm.
Kunyari, nag-immigrate kayo sa US, tapos naging US citizen, no? Naging Japanese, naging British, ganyan.
Mm.
Pag hindi kayo mag-dual citizen, yung mag-oath wala nang kaming karapatan, wala na kaming authority to interfere.
Opo.
In other words, kahit na gusto tulungan ng consulate yan, sasabihin ng US government, eh US citizen yan eh, kami na yan.
Aha, okay. Opo, opo. Aha, correct, correct. Opo.
So yun ang advice natin sa mga kababayan natin. Pag mag-foreign citizen kayo, agad kunin nyo yung dual citizenship under Republic Act 9295 para dalawa citizenship ninyo, para may authority pa yung ating embassies, consulates na makialam.
Opo. Opo. Mhm.
So dinaramdam natin po yan. May pamangkin na nagsabi na kinausap yung media, pero wala pa tayong final report from the consulate, no?
Opo.
Pero ang alam nila, parang hindi sila Filipino citizen, pero maaring marami namang Pilipino sa Hawaii na Filipino-American.
Alright. Opo. Opo. Alright, sa inyo pong pagkakataon, Usec De Vega, baka may karagdagan pa po kayo mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Nandito po kami sa inyo para tuloy-tulungan. May nag-aalala tungkol kay President Trump. Hintayin muna natin sa January 20 mag-vote siya.
<laughs>
Wala naman silang sinabi na magde-deport silang Pilipino. Ibang tinatarget nila.
Aha.
So wag tayo masyadong mabahala dyan. Hintayin muna natin.
Aha.
Tuloy-tuloy ang serbisyo namin sa inyo. All of government approach, hindi lang DFA.
Opo.
Hindi iba-iba, DOJ, DMW, iba-iba, DSWD, under President Marcos.
Opo. Mm.
Happy New Year, everyone!
Alright, kailan ba kayo malilipat sa bago ninyong pwesto, Usec? Baka naman kasi pag nagtanong kami, hindi mo na sagutin dahil iba na ang pwesto mo. Kailan ka ba malilipat, Usec?
Magiging ambassador po ako sa Paris, mga June pa pa-retire yung ambassador doon.
Opo.
So siguro June or July. Huwag muna tayo kampante, hindi pa ako nako-confirm ng commission appointment. Pag sinabi ko yan, baka sabihin ng senator at congressman, putragis tong si Usec de Vega, hindi pa doon sinabi.
<laughs>
Sabi, ano mo na, mga Pebrero, Marso pa, afterwards, pag-usapan natin, ha?
Aha. Aha.
Pag na-confirm na.
Alright, so pwede ka ba namin tanungin with regard sa mga DFA?
Okay. The next few months. Okay.
<laughs>
Happy New Year. Yes, nandito pa ako for the next few months.
Alright, Usec, sandali, sandali lang, Usec, sandali.
Bye-bye. God bless.
Bago ka lumipat, pag-usapan natin, baka kailangan mong tagadala ng bagahe.
Ano ba?
Willing ako sumama sa'yo sa Paris, ha? <laughs> Kung saan ka man dadating.
Basta wala kang dalang drugs.
Oh, hindi, hindi.
Basta walang drugs sa bagahe, ha?
<laughs> Legal, legal tayo, legal. <laughs>
Okay, God.
Thank you, sir. Good morning.
Merci beaucoup. Bonne année.
Ingat, good luck, good luck. Opo, thank you, sir.
Happy New Year. Thank you.
Thank you po. Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega. O, ha? Mga senators and congressmen, relax lang, sabi niya. Relax lang kayo, ha? Huwag niyo siyang batikusin kasi ako po ang nagtanong, ha? Hindi naman niya pinangunahan yung <laughs> pagkakalipat niya ng pwesto. Maraming maraming salamat again, Usec Eduardo de Vega.